Ng kohol. Ito yung kohol. Hindi ko alam kung anong tawag po sa ibang lugar na lalo dito sa Pilipinas. Hindi ko alam kung anong tawag niya dito, pero sabi kasi ito ay kohol. Yan. Pero sabi, wag daw kukuha ng maliit. Hindi nga kumuha ng maliit, kumuha naman ng patay. Ha? Maliit na, patay pa. Eh, puro lupa.
Agresibo sa pangarap, positibo. Hey!
Yun, what's up guys? Ngayon, niyayakag ko yung kapatid ko, pamangkin ko, tsaka si Kerwin. Yan, tsaka yung tropa. Sabi ko, wala tayong ulam. Hindi tayo makakain mamaya. Niyaya ko sila. Hayaan ko sila <laughs> mahirapan. <clears throat> Hayaan ko sila mahirapan. Manguha kami ng ano, kohol. Akala nila kung ano ulam yung kukunin namin. Yan. Abangan nyo ito mamaya. Tawagin ko muna sila. So, eto na tayo. Tawagin natin sila. Kerwin, tara. Kuha tayo pang ulam.
Oo, sama ko.
Ikaw.
Sama ko.
Tama ka? Tara, tara. Bis na. Tara. Let's go.
Huwag ka mag-alala, hindi ka Yes!
Kayo, sama kayo?
Ayoko.
Ayaw mo, sige. Ah, hindi ka pwede. Nagpapagupit.
Ahahaha.
Pati yung manggugupit, di pwede. Si Romel na lang, si Romel.
Pwede.
At si Romel. Mel! Mel, kuha tayo pang ulam.
Sige!
Tama ka? Oo. Okay, tara, tara. Mga kasama ko, oh, ayan. Ito yung isa.
Hindi ko pa pala naiinom tong gamot.
Hingal ka to? Yun, so guys, eto, nakarating na tayo doon sa papanguhanan natin. Magpapaalam lang tayo doon sa may-ari para hindi tayo mapagalitan o masita. Paalam lang tayo na manghingi tayo ng kohol. Ayan, dami aso. Okay. Ayan, dito tayo mangunguha. Ayan. Dito tayo mangunguha ng kohol. Ito isa, oh.
Samantalang
Lawa.
sa madamo.
Paalam tayo. Yun, so pinayagan tayo ni Kuya na manguha ng kohol. At tara na, this is it.
Pansit.
Pansit daw. <laughs> Tara. Ayan, siyempre si Kuya Mo Owen ang aming nangunguna. Ayan. Sama natin si Utol Romel, si King King at si Kerwin. Yun.
Dito na tayo bumaba.
Dito sa may puno para ano. So guys, ito nakapanguha na tayo ng kohol. Ito yung kohol. Hindi ko alam kung anong tawag po sa ibang lugar na lalo dito sa Pilipinas. Hindi ko alam kung anong tawag niya dito, pero sabi kasi ito yung kohol. Yan. Pero sabi, wag daw kukuha ng maliit. Hindi nga kumuha ng maliit, kumuha naman ng patay. Ha? Maliit na, patay pa. Eh puro lupa na to eh. Yan. Ito po yung nakuha natin. Yan. Ito yung mga nakuha nating kohol. Kukunti ngayon ng kohol kasi kukunti yung mga kangkong na andito. Tapos mainit din. Yan. Sige po, manguha muna tayo ng konti.
So yun guys, nangunguha na sila ng kohol. Yan po. Ganito po ang lugar dito. Meron pa po dyan. Kasi maliliit po dyan. Kaya dito po sila. Yan. Yan po sila. Ayun po si Kuya Rhon Adventure, Kuya Erwin, Kuya Moromel, and Kuya Mokingking. Yan. Init po din eh. Kumuha pa kami kohol para may pangulam po. Yan, ayan po sila. Ganito po ginagawa. Yan.
Bueno na yun nasa sako.
Kohol.
Kohol din yan.
Apo, mga baby kohol.
Wow, lalaki ha. Grabe ha. <laughs> Ang lalaki ha. Oh.
Dito.
Anak. <laughs> Ito ay tawag dito sa amin ay paros. Hindi ko alam kung anong tawag sa inyo. Bahala na kayo dyan mag-comment kung anong tawag dito sa inyo dito. Kami dito kasi ay paros daw ang tawag dito, sabi ha. Hindi ko kasi alam yan eh. Ang dami, maliliit. Papalakihin.
Tapos ito po, ang tawag dito namin, grabang bato.
So mga master, ayan. Pauwi na kami. Magpapasalamat tayo doon sa may-ari ng kohol. Ng parang sapa. Pasalamat tayo. Ayan. Sir, ano sir pangalan niyo sir? Para masama natin sa ano.
Ako?
Aho.
Nardo.
Ayan, si Nardo, si Kuya Nardo, tsaka si Kuya... Yan. Sila po yung balik kayo nangangasiwa dito sa ano, no? Yan. Nagpaalam po tayo sa kanila para mga nguwa ng kohol. Yan. Okay, ay mga kasama ko, makikiinom muna tayo ng tubig. <laughs> Ayan guys, makikiinom muna tayo.
Ayun kuya, dito na kami. Thank you po. Ayan, nakapanguna kami. Sige po. Ay, dyan na.
Ay!
Di ba nagbebenta ka ng mga gamit?
Oh, gamit na alin ba?
Yung mga damit-damit.
Uy, ano ba yung...
May papabenta ako sa'yo.
Kala ko babablog mo ako.
May papabenta ako sa'yo.
Ano nga?
Yung brief ko, benta mo. Aray ko.
Kuya!